Kinukuha uli niya.
Lucia.
Hindi nagtino nga. Ano nagtino naman, eh, inabot naman niya.
Tama Kaya si Tio Porto.
Stroke naman. Kaya,
I-design niyo muna at di paabutan yung magulang.
Opo, ikaw na po.
Yan!
Eh, wala naman po yung mapapag-iwanan dito eh, pag dito sa bayan yun.
Kaya po sabi sa barangay, eh, huwag niyo lalabasan ng barangay mo natin, makipagpapalito na kayo. Ito nga sakali nga daw po na ganyan ang ano, malayo lang muna. Ambert.
Hindi, ano nga?
Ambert.
Ambert.
Arbet? Arbet?
Bata pa kami.
Kaya siguro nabanggit
na po kaya yan?
Hindi ko lang po, ako po ang nasa 30 na eh. Mas may edad po yun sa amin.
Mga 36 siguro, 37.
Ano po, may edad po, bata pa po kami.
Diyan ka na muna, ito eh.
Diyan na.
Papakitang Jesus ka naman.
Dito ako magpalingat, hindi maganda nature. Nyaw pa. Maaari makasama sa gulong.
Para may pera ka.
Oy.
Bawal ka mo po sa iyo, bawal ka mo.
Ibigay mo sa mga kagawad para sa
Oh, kagawad. Antay muna natin si Kapitan.
Hindi ko naman.
Oo, para sa pamilya bibigay.
Sa pamilya niya. Baka makuha.
Ha?
Sana.
Ayun.
Magandang hapon po.
Manduro?
Ito po kami po yung may itim na order po dito dahil po sa Sariaya po. Ay ngayon po kami nagmagandang loob doon sa sakit po. Ay wala naman po pagkakalan na sa amin po.
Ipakasuyo mo na lang.
Ah, sige po, sige po, sige po. Sige po, salamat po.
Huwag ka tumayo. Nawag pa kayo baliktad pa.
Hindi pa kayo.
Maya, hintayin niyo po si Kap.
Sige po, sige po.
Papunta po dito si Kap.
Tuloy po.
Salamat po.
Dali, dali natin. Dito na.
Sa kanila doon. Sa kanila kaya dyan.
Oo, sakay mo sa ano.
Ano? Hindi ko kilala.